No, yun na. Hmm. Ano? <laughs> Lalagyan natin ng color grading ah. Kukulayan lang natin. Yung kulay na gagaya natin sa TikTok. Yung nakita natin sa TikTok. Ano? Oo. Hi, my name is Elijah Khate. Uh, today is June seventh, twenty twenty-four. And this is my vlog after namin makipagkasal kay Ninong Mark saka kay Ninang Kelly. Tapos birthday din ngayon ni Tita Joy. Yun, happy birthday po. Oh. Balang araw, mapapanood mo to pag lumaki ka na, para may mapanood ka. Ha? Tapos gagamitin din natin tong video na to pag tuman pag ano ka na, seven years old. <laughs> O pag one year old ka na, oh, di ba? May at least may video kang ganyan eh. Oo, oo, oo. Oh, oh. <laughs> Oh. Close, oh, close open na si Red. Close open na ulit. Close open, close open. Close, wala. Ano ba yan? Pahiya ang papa. Close open, <laughs> close. Puro open lang naman yan ay. Hindi nagko-close. Ah. Ah. Sampung mga daliri, wala ang isa. Hinanap ko, hinanap ko, ninunot-not pala. Wala pa akong ngipin, hindi pa makakain. Di lang maliit, nagsasabing magnunot-not ka pa rin. <laughs> Okay, bulaga. Okay, bulaga. <laughs> Bulaga. Bulaga. <laughs> Mama, wala ka mama. Di ka makasama sa video namin. Kama. Bukas sama-sama natin ang mama bukas. Daily vlog tayo, daily vlog. Ha? Kumusta ang unang punsya mo, ha? Hindi ka pinakain. <laughs> Ah, hindi ka pinakain. Ay, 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 ay. Tutumba-tumba na naman. Hindi ka pinakain dun sa pinuntahan mo. Hindi, hindi mo makain yun eh. Kaya mo na? Kaya mo na? Hmm. <laughs> <laughs> Hindi ka nakakain, hindi pa pwede. Hindi naka-video din ng papa, tahawa ka ng papa, ha? <laughs> Dadrama-drama ka na naman. Oh, ano? Tapos ka na umiyak. Anong gagawin mo na naman eh? Hindi ka lang nag nagising ka lang ng walang kasama, umiyak ka na agad. Ano ba yan? Dapat, dapat matuto kang maging independent. <laughs> Ah. Ano? No. Bata pa lang, independent na, oh. <laughs> Hmm, naglalambing ka na naman. Halika na, kunin na kita, oh. Close, open, close, open. Close, open, and <laughs> close, open. No, no. No, no. Sampung mga daliri, wala ang isa. Hinanap ko, hinanap ko, ninunutnut pala. Wala pa ngipin, hindi pa makakain. Di lang maliit, nagsasabing magnunutnut ka pa rin. Hi! Oh, balang araw, mapap eh, pag lumaki ka na, ya, itong mga in-upload ko, mapapanood mo to para makita mo kung anong pinagagagawa mo nung bata ka, ha? I-upload ko to, lalagay ko sa YouTube. Oh, para pagtanda mo, pag malaki ka na, mapapanood mo na, ay, ako pala yan, kamo. Ah, i-upload natin ng i-upload lahat ng mga gagawin natin video sa YouTube. Para pag lumaki ang baby ko, may mapanood siya. <laughs> Tapos, papanood niya din sa magiging baby niya. <laughs> Tapos, ganun din ang gagawin niya para may mapanood din yung baby niya. <laughs> Ah, try mong i-recreate yung mga video na ginagawa natin. Ah, sa baby mo din pag lumaki ka na. Ah? Ano? Ha? Wow, para mayroon kang makikita, ha? Pag paglaki niya rin, ha? Makikita mo kung gaano ka ka-cute. Tapos gaano ka-cute din yung magiging baby mo. <laughs> Ha? Hi! <laughs> Oh. <laughs> Oh. Oh. Hi! This is my baby Kate. This is my baby Elijah Kate. Uh, ang petsa ngayon, tama. Ang petsa ngayon ay January, ay June seven, twenty twenty-four. Birthday ng Tita Joy namin. Happy birthday, Tita Joy. Oh, i-upload natin to sa YouTube. Huwag na nating i-edit. Tapos huwag na nating lagyan ng, ng kung ano-anong background music. Parang diary. Hmm, video log. Ganun na, di ba? Vlog. <laughs> Oh. Say hello.
Ayan, para makita mo ang sarili mo pag lumaki ka na. <laughs> Kung anong pinaggagawa mo. O, yan, yan, yan. Sige. Hmm. <laughs> Uh, sungo baboy. Uh, sino yan? Oh, di ba? Oh, huwag mong hilain. Hmm. Oh, di ba? Tingnan lang. Oh. Oh, oh. <laughs> Tapos i-video din natin yung pag-milk mo na ayaw mong mag-milk. Ah. Ah. <laughs> Oh. Na, ikaw may hawak ng camera ah. Hindi yung papa. Natakpan na mo yung camera. Kamay mo na yung nakikita dyan ay. Oh. Oh. <laughs> Oh. Ano? Hmm. <laughs> Oh. Baliktarin natin. Stop muna natin. Tapos baliktarin natin. Oras na para magpatulog ng baby. Ah, tulog na. Tutulog ka na. Patulugin na kita. Hmm? Hmm, patulugin na kita, sir. Ano na? Hmm. Matutulog na kami ng papa ko. Dance na tayo. Dance na. Oh. Dance na, dance. Dance, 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 dance. So, hi guys. Ito yung pala yung baby ko. <laughs> Yan. Magkamukha po kami. Wag lang sa, wag nyo lang pong tingnan, wag na kayong bumase sa kulay. <laughs> Ano na kung ha? Wag na silang bumase sa kulay ah. No. Ano? Kita mo sarili mo? Tahimik ka. Busog ka ba kanina doon sa pinuntahan natin na kasal? Ah. <laughs> Pagod kang umiyak. Ano? Magsalita ka naman ah. <laughs> Nagpapakyo ka man. Nagpapakyo ka dyan sa camera. Hmm. <laughs> Lambing-lambing ka na naman, oh. Halika na, kunin na kita, sir. Oop, oop. Yeah. <laughs> Oh, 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 oh. Tinitignan mo. Hmm. Bye-bye. Sasayaw na po kami. Magda-dance-dance na kami.